Sana all.
So, siyempre guys. Pasok na naman tayo. So, good morning, good morning. Another day, another vlog. So, habang naglalakad tayo guys, meron tayong napansin na rider, ayun oh, ganda oh. Wow, yun oh. Dish. Dito ka, may sasabihin ko. Saglit lang, saglit lang, saglit lang. Dito ka nga, saglit ka lang. Pwede ka pumasok. Dito ka nga. Pwede ka pumasok. Hindi, bayo ko, ano, daw may pasok ka.
Naghatid ako, sir.
Nagatid!
Sa NAIA pa yun, sir.
Saan ko ba nagatid?
NAIA, sir.
Ah, NAIA pa. So guys, salubungan naman natin yung bagong dating. Okay. Ano sasabihin nyo? Belated happy birthday. Ta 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 ta.
Happy, happy birthday.
Happy, happy birthday. Sana malasing mo kami mamaya. Happy, happy, happy birthday. Okay, thank you so much.
Pangit-pangit mo.
Bo,
Birthday ka pa.
Hey!
Yung cake daw niya.
Break time. Ngayon guys, pinakakain namin, oh, pila guys. Yeah. Yeah, break time. Ayan. Ha? Boss. Ayan guys, okay, pagpipilian na tayo dyan. Ayan na, lunch na. So guys, yan na yan, oh. Pipiliin natin lahat yan guys. Napakasarap niya. Gee, break time natin, oh. Tapos may breakfast pa tayo. Ay, dessert na papaya and salad. Kebab sino naman bulate malaki. Oy. So yun, sinandok na guys yung ulam. Ay, may macaroni, and then may gulay, may chicken.
Ayun, masarap na. Oh, ayun po ay magbubusog na naman si Boss Mar dito. Ito pa yung ano, oh. Yeah. Tapos lagyan ng papaya. Okay, thank you. That's it.
Oo.
Hindi na magdala sa mesa. Sino ba yun yung day off ko?
Pero talaga, nagpapalitan sila. Hindi kasi yung effect pa rin siya. Pag wala siya ngayon.
Ah, Wednesday naman, ano?
So ayun guys, pauwi na tayo. Is time check is 5 o'clock in the PMC. 5 o'clock. Hintayin natin lang yung kasama natin dyan guys. No, wala pa sila. Asan na kaya? So ayun guys. Ayun na yung mga hinihintay natin. Ang bagal nila oh. Ayun, oh, yun. Hindi yung dalawang <laughs> yan ha. Yung sa kabila. Kita nyo guys. Ayan. Ayan, ayan na sila. Ang bagal naman nila. Bagal nyo, pre. Pogi-pogi pa sila.
Sana all.
Eh,
Hey! Put up your rhythm.